Na ako i-flex sa inyo, maayong buntag kaninyong tanan, mga amiga. Kini kini kining kada buntag ba na ay naa may mag makuan si madam magluto og sud-an, no. Oh. Na oh. Magluto siya og sud-an kada buntag na oh. Flex lang nako, no. Ba basig matingala mo nga ako ning kuan ni ha. Dili ni ako, pobre lang si amiga oy. Kanang kay la madam ni dire kay sulod man ko dire. Naa man ko nagtrabaho na kanang iyang iyang iluto ni kada kuan o gamay na lang oh. <laughs> Gamay na lang ang sud-an. Mao ning buta butanganan nila og sud-an, mga amiga. Mm. Tapos kini pod kini merienda. Merienda ni kini. Mm. Di kuan unya merienda. Mao nang kuan nila dinhi. Oh. Basig matingala mo sa ako nga ako ni oy, dili man. Flex ko lang sa inyo ha, no. Bisag kuan magkuan lang ta dire ba. Bisag naa tay makit-an nga atong ikuan ba i-video i-upload nato. Nata na naa na tay i-upload unya. Basta magkugi lang ba ter dire oy, magkugi lang ta og kuan o ug mag-video naa tay nakita nga maayo ato videohan. Mm. Di ba maningkamot ta aron ta may naa tay maani niini. Mm. Ah, dili lang ta o usa maghangyo nga makasweldo tayo dayon. Kinahanglan magkuan ta, maningkamot pa ta og kuan. Maningkamot pa ta og upload unya mag-engage, di ba? Mm. Mao ni iyang iyang kada buntag nga magluto si kuan dire si madam. Kini oh, miswa nga may kuan patula, mga amiga. Mm. Mao nang iyang gi kuan pag-abot nako dinhi kaniha nagkuan na siya, nagluto na. Mao ni bunot butanganan niya og sud-an. Mm. Na kanang nagpalit sad siya og kuan no, butanganan og plato, maayo na tan-awon no, na maayo. Kasabot naman na si madam nga ni ako dinhi. Unya ingon nga ni siya sa ako ganiha kini kini oh, kini. Ah, unya um, mukaon siya si nga na kung napicturan ko na raw ba o napicturan na nako. <laughs> Maayo na si amiga. Mga amiga, maayo na si kuan si madam, support na lami ma makuan lagi ma makuan na malipay ta nga Gi suportahan suportahan ta sa ato ang gibuhat. Nalipay ko kaayo oy. Unya kung makaluto na gani kog sud-an, moingon iya akong butangan og kuan og tala ako niya, tagaan ko niya og tala, mga amiga. Tagaan ko niya. Sige po, mao ra kini, maayong buntag kaninyong tanan sa tanan nga nagtan-aw sa akong video. Daghang salamat sa inyong tanan, mga amiga. Kay ako nang gikuanin akong kuan dire sa akong gisudlan, mga amiga. Ah, kasabot naman si ma'am ni nga akong gibuhat dire. Mm, nga tan-awa ninyo. Daghang salamat sa inyong tanan, sa akong mga amiga diha sa sa kuan sa mga sa mga O F W. Daghang salamat sa pagtan-aw dinhi sa ako sa Bisaya. Daghang salamat sa, sa tanan. Mm, dinhi sad sa amo sa kuan Manila. Daghang salamat. Salamat kaayo sa inyong pagtan-aw sa akong kuan gibuhat. Ayan. <laughs> Ayan, bye-bye. Salamat po.